Isang method na pwede mong gawin para mabayaran mo ang utang mo. Hello mga ka-trader, hello mga ka-diskarte. I'm John P., your Mister Wise Investor. Ang ka-discard trader mo always sa investing na easy para sa mga taong busy. Masyado ka na bang maraming utang kaya ngayon hindi mo na alam sino at ano ang uunahin mo? Ito ang isang method na pwede mong gamitin. Tinatawag ito na snowball debt method. The first step is isilista mo lahat ng utang mo. Pangalawa, i-arrange mo ito from smallest to biggest. Halimbawa, si Marites five hundred, si Marites two, one thousand. So from smallest to biggest. Once na malista mo na lahat, unahin mong bayaran yung pinakamaliit hanggang pinakamalaki sa listahan mo. Again, magsisimula ka sa pinakamaliit na utang. Bakit ganito yung method na recommended? Ginagawa natin to para may shift of mindset or behavior na. In essence, kaya ko palang bayaran yung utang ko. Makaka-feel ka ng sense of progress. Tapos, hindi mo mafe-feel na overwhelming pala ang sobrang daming utang. Pero alam mo, ang best way, wag mo nang dagdagan ang listahan. Wag ka munang umutang. Pro tip, doble kayod ka at maghanap ng extra utang para unahan mong bayaran ang mga utang na ito. Again, yan tinatawag natin na debt snowball method. Ready ka na bang subukan to? If you like this video, follow, subscribe para makakuha ka ng unang contents. This is Mister Wise Investor. God bless and have a great day ahead. See you!